Ah, pumunta nga po pala si Lilet dito. Nanghihiram po ng rape-related cases para po makatulong sa kanyang kliyente na nadidiin sa mga alegasyon ni Trixie Engano.
So, are you still thinking about it? Maybe there's more than one Engano here in the Philippines.
Yeah, but...
But, come on, Mer. So what if she's related to the father of Lily? What's in it for you?
Wala.
Unless you still have feelings for him?
<laughs> Are you serious? It was a one-night stand. And how long has it been? Three decades?
Exactly. So if I were you, you should go out and date again. Share yourself with someone.
Why? Eh, nandiyan ka naman. You're my best friend. I can tell you anything and everything.
Sheila?
Ay, naku sir, baka mabinat po kayo. Ah, may kailangan po ba kayo?
Nagpapahinga kasi si Patricia at si Trixie. Eh, nagugutom ako. Baka may natira pang dessert.
Ay, naku, may cake pa. Naku, meron pa pala ako. Kalimutan ko. Tao. Eh, sir, upo muna kayo. Sige, ilalabas ko. May nakalimutan lang ako ilabas kanina eh.
Sige.
Sige po. Uy, bigyan mo ng platito si sir.
Salamat.
Kuha mo ko serving spoon.
Uy, paborito ko to.
Opo. Ay, pahingin serving spoon, dali.
Hmm? Ano ba?
Ginawa ko po pang celebration po ng graduation ko.
Alam mo, matagal na hindi ako kumakain ito.
Special po yan, sir.
Ayan po, mas lalo po kayong gagaling dyan sa ginawa ko. Sabi po kasi ni Tinang, hindi daw po kayo mahilig sa basta prutas lang. Kaya ginawa ko pong fruit salad. Tikman niyo po.
Ano nilagay mo dito?
Hindi po ba maganda yung lasa? Fresh fruits po kasi yung nilagay ko dyan eh. Tsaka nilagyan ko po ng honey at gata. Tsaka dinasalan ko rin po yun ng ito magpapagaling kay Sir Ramir. Ito magpapagaling kay Sir Ramir.
Nako, alam mo, ang sarap nito. Sigurado, itong magpapagaling sa akin.
Gusto niyo po?
Sino gumawa nito?
Ano po, ah...
Alam mo, masarap siya. Kakaibang lasa. Magpasalamat ka na para sa akin. Sino gumawa nito?
Yes, sir.
Kumain ka, sige. Kumuha ka na.
Ay, ay, sige, sige, sige.
Kumuha ka na, sige na. Okay na.
Pahinga akong platito. Sige. Kaya ko si sir.